PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Cabanglasan sa probinsya ng Bukidnon. Ating hilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Cabanglasan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput apat na kabanata. Ang talata po ay dalawamput tatlo. Ang hangarin ng kaaway ay huwag lilimutin. Ang sigaw ng kaaway mo'y patuloy at walang tigil. Ang hangarin ng kaaway ay huwag mong lilimutin. Ang sigaw ng kaaway mo patuloy at walang tigil. Ang hangarin ng kaaway ay huwag mong lilimutin. Ang sigaw ng kaaway mo patuloy at walang tigil. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming pananampalataya sa aming mga sarili kami walang magagawa. Kaya ang aming panalangin ng banal na dugo ng aming manunubos ang siyang luminis at patuloy na magwaksi ng lahat naming kasalanan at lahat naming karumihan. Habang patuloy naming idinudulog sa iyo ang bayan ng Cabanglasan, ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming panalangin sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Cabanglasan. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang atin po pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, sa ikadalawamput pitong kabanata. <coughs> Mula ika-dalawamput pitong talata hanggang ika-dalawamput siyam. Nang lumapit si Jacob upang hagkan ang ama, naamoy nito ang kanyang kasuotan, kaya't siya'y binasbasan. Ang masamyong halimuyak ng anak ko, ang katulad ay samyo ng kabukirang si Yahweh ang nagbasbas. Bigyan ka nawa ng Diyos ng hamog buhat sa itaas upang tumaba ang lupa mo't ikaw na may makaranas ng saganang pag-ani at katas ng ubas. Hayaan ang mga bansay gumalang at paalipin bilang pinuno, ikaw ay kilalanin. Igagalang ka ng mga kapatid mo, mga anak ng iyong ina ay yuyuko sa iyo. Sila naway, sila nawang sumusumpa sa iyo ay sumpain din. Ngunit ang nagpapala sa iyo ay pagpapalain. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ito po yung pagkakataon na iginawad na kay Jacob ang basbas na para kay Esau. Ano po? <coughs> Kulit mo naman, Bernie. Bakit kailangan mo pang ulit-ulitin? Kasi po, sa katotohanan naman talaga, Ang basbas po na ito ay para sa panganay na si Esau. Pero sa kadahilanan, ito nga po yung sinasabi ko nung ilang araw na ang nagdaan, ano po, na ipapaliwanag ko kung bakit somehow pinayagan ng Panginoon na maangkin ni Jacob yung pagpapala ng kanyang nakatatandang kapatid. Sa kadahilanan, binaliwala ni Esau yung karapatan sa pagiging panganay. At ito'y ipinagpalit niya sa pamamagitan ng isang <laughs> mangkok na isaw. <laughs> Kasi po yun yung pagkakataon na gutom na gutom siya. Galing siya sa pangangaso. Tapos pag-uwi niya, dahil gutom na gutom siya, siguro naman may huli naman siya. Kaya lang, kung lulutuin niya pa yung huli niya, no? Siya pa magluluto, kakatay pa siya, magluluto pa siya. Eh, nakita niya, si Jacob, may inilalabas na isang bandihadong masarap, mabango, malinamnam na pagkain. Tukso, hindi siya nakakanta ng tukso, layuan mo ako. <laughs> At nung kanyang nabatid na ang <coughs> ang sarap nitong <laughs> luto ni Jacob. Sabi niya kay Jacob, uy, bigyan mo naman ako niyan. <laughs> Sabi ni Jacob sa kanya, sige, bibigyan kita. Pero may kasunduan akong hihingin sa'yo. Sabi niya, ano naman yun? <laughs> Sabi ni Jacob, ibigay mo sa akin ang karapatan ng pagiging panganay. Sabi ni Esau, mamamatay na ako sa gutom. Ano pa gagawin ko doon? Sige, sa'yo na. <laughs> Alam niyo po, sabi ni Jacob, sumumpa ka muna. Sige, sumusumpa ako. Kaya alam niyo po, nakuha ni Jacob. At dahil dito, kaya pinayagan ng Panginoon na ang panlilinlang na ito ay magkaroon ng katuparan. Ano sabi ni Isaac? Ang masamyong halimuyak ng anak ko ang katulad na ay samyo ng kabukirang si Yahweh ang nagbasbas.
Alam niyo po, napakahalaga ng basbas na ginagawad ng mga magulang sa kani-kanilang mga anak. Opo, yan yung aking ginagawa na panalangin para sa aking mga anak. Ito po yung halimbawa ng prayer ko. I pray that the Lord will bless you, increase your territory. I pray that the Lord will set His hand on you and keep you from evil. I pray for a heart of worship that in whatever circumstance, may you give God the praise that He alone deserves. May He bless those whom you touch and those who touches you. I declare the glory, the power, the authority, and the fear of the Lord to flow to you and through you in Jesus' name. Amen. Yan po yung blessing. Yung pagpapala ko, yan yung basbas na ginagawad ko sa mga anak ko. Ano po? Napakahalaga na ang mga magulang ay nananalangin para sa kani-kanilang mga anak. Sapagkat sigurado ito po yung magtatago sa ating mga anak laban sa lahat ng gawa, kasinungalingan ng kaaway. Hindi po magtatagumpay ang mga ito kung tayo'y dumadalangin at humihingi, naninikluhod, nagpapakumbaba sa ating Diyos na buhay para sa ating mga anak. Hmm. Sabi po ni Nonong Isaac, bigyan ka nawa ng Diyos ng hamog buhat sa taas upang tumaba ang lupa mo't ikaw na may makaranas ng saganang pag-aani at katas ng ubas. Alam niyo po, itong pagpapalang ito, eh, pagdideklara ng hamog dun sa lupa. Ano po? Para makaranas ng masaganang pag-ani. Sabi, katas ng ubas. Napaka, napakayamang pagpapala nito. Ano? <laughs> Napakayamang <laughs> pagkakaloob ng biyaya ito na ultimo yung pagkukunan ng pagpapala idinudulog sa Diyos. Kaya alam niyo po, isang pagkakataon ito na meron akong nakausap na pastor. Sabi niya sa akin, Pastor, dapat ipinagpa-, ipinagdarasal mo na pagpalain ka ng Panginoon. Nagulat ako, sabi ko, talaga po? Sabi niya, oo. Kasi alam mo ba ako, hindi ako nananalangin ng pagpapala para sa sarili ko. Hanggang kinausap ako ng Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, anong gusto mo? Ang sagot niya daw sa Panginoon, kung anong gusto mo para sa akin. Ang sabi ng Panginoon sa kanya, samantalang gaganapin ko sa iyo ang aking kalooban, gusto kong malaman kung anong gusto mong tanggapin galing sa akin. At alam niyo, simula daw noon, sinasabi niya sa Lord yung mga gusto niya. Isa sa mga kwento niya, ano po, may gusto siyang pagkain. <laughs> Iniisip niya pala, parang masarap kumain ng yung gusto niyang pagkain. Sabihin na lang natin kare-kare. Parang masarap kumain ng kare-kare ngayon. Alam niyo po, pag uwi niya sa bahay nila, may kare-kare. Sabi niya, saan galing to? Ah, padala yan sa'yo ni ano, gusto mo daw yan. <laughs> Sabi, tapos gulat na gulat. Sabi niya sa Panginoon, Lord, thank you po ah. Hindi niya hiningi yun. Pero, gusto niya. Kaya alam niyo po, napakalaking bagay na sinasalita natin yung kalooban ng Diyos. Ano po? Ang susunod, sabi niya, hayaan ang mga bansa'y gumalang at paalipin bilang pinuno, ikaw ay kikilalanin. Declaring authority. Alam niyo po, isang nakalulungkot na bagay na napakaraming mga anak ng Diyos hindi pinanghahawakan yung pangako ng Panginoon na kapangyarihan. At dahil dito, hindi natin napagtatagumpayan yung mga dapat. Alam niyo po, isang bagay dito yung sa eleksyon. Sino mga namumuno sa atin ngayon? Alam niyo, isang beses, nagsabi ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, itong mga, mga tagapanguna namin, hindi lumalakad sa katwiran. Sabi ng Panginoon sa akin, ano ba gusto mo? Sabi ko, Lord, gusto ko ng mga namumuno <coughs> na may pagkatakot sa iyo. Sabi ng Panginoon, dapat hinihiling. Ah, Eh, paalala to sa atin, hinihingi ba natin? Ano mo? Na magkaroon ng katugunan, igagalang ka ng mga kapatid mo, mga anak ng iyong ina, ayuyuko sa'yo. This is declaring authority. Ito pa, huli na to. Silang, sila nawang sumusumpa sa iyo ay sumpain din. Ngunit ang nagpapala sa iyo ay pagpapalain. Kaya alam niyo mga kapatid, tayo dapat nag-iingat din tayo kung ano-ano yung mga pinagsasasabi natin sa kung kani-kanino. Eh. Pag hindi natin kilala, dali-dali nating magbuka. Ah, yan, ganito yan, ganyan yan. Mga hindi magaganda, naku. Eh, nagkataon, anak ng Diyos pala yun. So, ang sabi dito, silang sumusumpa sa'yo, susumpain din, <laughs> ngunit yung nagpapala. Let us speak blessing. Alam niyo, isang beses, nagalit ako. Galit na galit ako. May driver yata ng jeep yun eh. Nagigil na gigil ako. Tapos nung magsasalita na ako ng hindi maganda, sabi ng Panginoon sa isip, i-bless mo. Sabi ko, ginawa na ano? Sabi ko, <laughs> nagpapaliwanag ako sa Panginoon. Sabi ng Lord, mahal ko yan eh. Sabi ko, pambihira naman. So, pinagpala ko po. Nakikinig po ako sa iyo. So, dapat mas mataas yung pagsunod kaysa sa mga sarili nating emosyon. Kasi, pag pinagpala natin sila, sabi ng salita ng Diyos, ibabalik yung pagpapala sa atin. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa kapangyarihan at karapatan na iyong ipinagkaloob sa amin. Kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na hindi namin dito nagagamit sa kadahilan ng wala kaming batid na sapat na kaunawaan upang ito ay maganap ayon sa iyong kalooban. Patawarin mo kami. At sa oras na ito, ang aming panalangin kami, kalooban mo ng karunungan upang tunay ganap naming maisakatuparan ang iyong layunin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. And right now, we're claiming the authority over everything that you have entrusted unto us. At inaangkin po namin, Panginoon, tinanggap namin ang pagpapala na nagmumula sa iyo. Amin din pong idinudulog sa iyo, Panginoon, ang bayan ng Cabanglasan. Lord, maraming salamat. Ang aming panalangin ng pagkakaisa ng iglesia ng aming Panginoong Hesukristo ang siyang maganap sa bayan ng Cabanglasan.
At ang aming panalangin, Panginoon, ang katotohanan ng iyong kaluwalhatian, ang iyong kapangyarihan, Panginoon, ang siyang tunay na mapaghari. Lord, we pray na dumaloy ang pagpapatawad, dumaloy ang unawaan, dumaloy ang pagmamahalan ayon sa aming Santong Espiritu. At ang aming pananampalataya, tunay, ikaw ang magtatatag ng altar ng aming manunubos sa bayan ng Cabanglasan. Maraming maraming salamat. Ang aming pananampalataya, ang apoy ng revival ay dumadaloy sa bayan ng Cabanglasan. Hayaan mong dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo ng may kapangyarihan ng mga bayang ito. At tunay ikaw ang magpala sa kanila. Hayaan mo dumaloy yung pagpapala sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mo, Amang Diyos, na maranasan namin na mapangyari yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din namin ang iyong kapangyarihan sa aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal. Kilusan mo ang mga ministeryong ito upang tunay maganap ang dakilang kalooban mo. Kasi also entrust unto you ang aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw magkaloob ng lahat nilang pangangailangan upang tunay matagumpay nilang maganap ang iyong dakilang kalooban. As we also pray sa aming mga O F W na tinawag bilang Overseas Filipino Witnesses, hayaan mong sila'y makasaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As you also claim your blessings sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. As we also declare the anointing of the Spirit sa Bureau of Internal Revenue. Panginoon, bisitahin mo sila at tunay na ibaba mo sa kanila yung Espiritu at kapangyarihan sa pangalan ni Jesus. As we also pray sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod, Panginoon, para mapangyari ang iyong dakilang kalooban sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Mapangyari ang iyong kaluwalhatian upang tunay ikaw ay mapapurihan.
Ama, sinasalita namin ang kapayapaan sa Israel at ang fire of revival sa U S, sa Brazil, South Korea at sa Russia. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin, tinugon at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.